Mga kababayan, meron pong mga nagsasabi na ito daw po nga nilabas ng T R O sa B A R M ay pwede rin pong gawin sa B S K E. Pwede naman po itong mangyari, pero bago po natin yan na talakayin ngayon, uh, ano po ba itong T R O na nilabas ng uh, A C dito sa B A R M? No? Bali, uh, meron po kasing act na uh, hindi po pwedeng i-implement itong COMELEC. Ito po yung tinatawag nilang uh, B A R M Redistricting Law, no? B A A seventy-seven. Ito po yung pinitisyon kaya naglabas ng T R O ang Korte Suprema. So ang mangyayari po dito, ayon po sa ating mga narinig na balita, ay uh, susundin yung old law na Act B A A fifty-eight. Ayan, B A R M Redistricting Law. Hindi po ito katulad ng uh, pinag-uusapan natin ngayon sa B S K E na pag-uurong. No, ito po kasi nga B A A uh, seventy-seven ay meron pong nilalaman. No, iba po ang usapin dito. Ngayon, kung titignan natin na parang kukopyahin natin or yung comparison natin dito sa uh, petisyon na ito, malaki po ang pagkakaiba eh, dahil kung maalala niyo ang petisyon po dito ni Attorney Macalintal dahil ayaw niya po mauurong yung B S K E sa December one, twenty twenty-five. So iba naman po ang pinag-uusapan dito sa may uh, T R O na nilabas ng A C dito sa may B E A seventy-seven. Okay, hindi pinag-uusapan dito sa T R O na nilabas sa B A R M yung pag-uurong or postponement. No? Kung mauurong man po itong uh, B A R M ay dahil po magiging epekto yon. Kasi sinabi din ni uh, Chairman Garcia, uncertain po sila eh. No, basahin po natin yung kanyang uh, uh, comment dito. No? Sabi niya ni uh, Comelec Chairman Garcia, kailangan po namin mapag-usapan kaagad bukas sa en banc ang T R O na ito. Ayan. Tapos sa uh, uh, kaagad po nating pag-aaralan ang epekto nito sa halalan ng October thirteen at kailangan ba kami tumigil sa paghahanda. So kung mauurong nga, sabi ko kanina ay epekto na lamang po yun. Ngayon, pupuntuin natin B S K E. Sinabi ko na kanina, magkaiba, no? Magkaiba. Ayan. Pwedeng maurong ang B A R M dahil merong T R O at pag-aaralan pa ito ng Korte Suprema. Meron ako narinig, sabi ay uh, tuloy na ang B S K E sa uh, December kasi nga eh, dito nga naglabas ng T R O sa B A R M. Eh, pwede rin po yan gawin dito sa may uh, B S K E. No, pwede po yan. Kaya lang kung babalikan po natin yung mga balita at sinabi din ni, ni uh, Chairman Garcia ng COMELEC na wala pong uh, ilabas na T R O. Kumbaga na-denied yung uh, hinihiling ni Attorney Macalintal na T R O.
At alam na po natin ngayon na comment lang ang hiningi. Diba? Nag-file ng petisyon si Attorney Macalintal at sabi niya, kailangan ng T R O yan para uh, mapigilan yung implementation ng B S K E sa next year pa naman. So, kung tutuusin, kaya nasabi ko dati na hindi kailangan ng T R O dito dahil yung uh, sinasabi ng batas na R A one two two three two ay sa susunod na taon pa naman eh. So, bakit kailangan ng T R O? Diba? So, kung maglabas man ng T R O yan, eh, kumbaga sa kasalukuyan ay uh, parang uh, useless pa ang T R O kung maglalabas ng T R O para sa B S K E twenty twenty-six. Naintindihan po ninyo mga kababayan. So, ano pong dapat na gawin ng Korte Suprema dito para magkaroon po ng pag-asa yung uh, sinasabi pa na uh, December one, twenty twenty-five B S K E? Siguro, pag iniisip natin ay uh, dapat mabilis po ang magiging desisyon dito ng A C na uh, maituring agad nila itong unconstitutional kung talagang unconstitutional, kung yun sa tingin nila ay uh, hindi nga naaayon sa batas na ito at uh, hindi pwedeng palawigin yung termino ng mga barangay officials. So, depende po ito sa magiging desisyon ng Korte Suprema. Pero meron pong uh, malaking katanungan doon. Kung halimbawa, sabihin lang natin, kunwari lang na sinabi ng uh, S C na okay, unconstitutional yan, pero hindi natin alam kung kailan nila ito didesisyonan eh, or kung kailan nila ito idedeklara eh. Di ba? Pwede bang magkasabay yung deklarasyon yan? Halimbawa ay uh, uh, pagtutuunan nila ng pansin at magpo-focus na ulit sila dito sa B A R M. Halimbawa ay itutuloy ulit sa October thirteen, ay uh, hindi po po pwedeng uh, pagsabayin or malapit. No, halimbawa, B A R M, October thirteen, no? Pwede bang B S K E ay sa December? Eh, kung tutuusin nga po, wala na pong uh, uh, batas na nagsasabi, no? Pero sabihin natin, okay, unconstitutional yan. Ang lagi kasing big question dyan kung kailan eh, kung kailan nila uh, sasabihin na unconstitutional ito eh. Di ba? At kung magkakaganon man ay uh, halimbawa sabihin natin na November sinabing unconstitutional, eh lumampas na po yung uh, filing ng C O C na dapat ay sa October one. Maliwanag po na talagang mauurong. Talaga pong mauurong ang B S K E na inaasahan na dapat ay sa December twenty twenty-five eh, kasi di po ganun kabilis ang desisyon ng Korte Suprema. Lalong-lalo na inaayos pa itong mga uh, legal na usapin sa B A R M. Di ba? O, ayan ang kanilang pagtutuunan at uh, uunahin muna nila yan dahil uh, hindi po biro. Di ba? Nakagastos na ang Comelec dyan, nakaready na yung mga machine, yung uh, mga papel, tinta, at uh, yung mga, siyempre yung mga magtatrabaho po dyan ay nakahanda na.
At uh, dahil po dyan sa T R O na yan, hindi po porke may T R O ang B A R M ay ibig sabihin ay hindi natuloy. No? Yun po ang iniisip ng iba. Akala po kasi ng iba ng uh, pag, pag naglabas ng T R O sa B S K E ay hindi na rin tuloy. Hindi po yun, no? Uh, legal na usapin po ito, mga kababayan. Halimbawa, T R O. Eh ngayon uh, babalik lang natin yung mga dati lang pinag-usapan para mas maintindihan nyo lang. Halimbawa, T R O itong uh, uh, B S K E. So, ano na mangyayari dito? Ibabalik ba yung uh, December one? Maaari pong hindi eh. Kasi eh, ilalaban po yan ng uh, respondents eh, ng uh, gobyerno eh. 'Di ba? Ay pagtatanggol po yan. At syempre, dadaan po yun sa legal na proseso, due process. At uh, malaki nga ang posibilidad na yung mga calendar activity ng uh, B S K E sa December one ay malalampasan na lang. So, nandun pa rin po yung uh, malaking posibilidad na mauurong pa rin. Eh. Kaya kung iisipin nyo, talagang malaki yung tsansa na maurong na ito. Kaya kung mauurong lang din naman, lagi kong sinasabi, kung mauurong lang din naman, eh di dapat uh, maging uh, konstitusyon ang R A one two two three two. Nasa ganun, hindi komplikado. Kumbaga, sige, batas naman na yan. Di ba? Naurong-urong na lang din naman. Di ituring na lang na konstitusyon para wala na masyadong uh, problema at uh, pinag-uusapan pa. At kung uh, alalahanin po din natin yung uh, interview ni Comelec Chairman Garcia, ay sinabi po niya, no, uh, wala naman T R O. At doon po sa mismong budget hearing, sabi niya ay wala, kung napapansin niyo, sabi niya, wala po kaming hinihinging budget, no, para sa uh, December. Kasi nga sabi niya eh, ang batas na ay R A one two two three two na, eh, no? Ang kanyang mga uh, paninindigan dito ay yung dagdag na budget para sa B S K E November twenty twenty-six na. So ito po yung mga palatandaan na, na dapat na po nga isipin talaga natin na eh, lumiliit nang lumiliit po yung tsansa sa B S K E twenty twenty-five. Diba? Napakaiksi po ng pagitan kung sakaling talagang ipipilit natin ito. Biruin ninyo, ah, may T R O ang B A R M ngayon at kapag yan naurong halimbawa ng isang buwan o halimbawa naging October dahil inayos yung legalities niyan o B A R M November, sa palagay nyo ba magkakaroon pa ng B S K E sa December? Parang napakalabo na po nun. E paano po yung uh, procurement process? E umaabot po yan ng dalawang buwan. So hindi na kaya. Gahol na gahol na po. So ang uh, desisyon, no? <laughs> Eh kasi napakatagal po ng desisyon ng Korte Suprema dito. Doon po nagkakatalo.
Doon po nagkakatalo. Uh, kaya dapat minsan yung mga nagpipetisyon naman, no, yung mga nagpipetisyon naman, isipin naman din nyo yung nangyayari. Eh, kung nakaraan sa petisyon ni Attorney Macalintal na uh, yung uh, B S K E twenty twenty-two ay uh, unconstitutional, pero naurong din naman ng twenty twenty-three. So tumutunog yung pangalan dito na Attorney Macalintal dahil sa mga petisyon na yan. Uh, ito naman pagkakataon ito, sabi ko iba ito, at sabi ko nga noon dapat hindi na rin nagpetisyon dito si Attorney Macalintal kasi uh, alam niya rin na merong uh, B A R M sa October na inaayos. So alam niya na pag, <laughs> pag ayan na T N R O, di, ang gulo-gulo. So parang nagiging ang gulo-gulo dito ni, ng pagpetisyon eh. At uh, meron pa nagpetisyon dito, eh, teacher tsaka yung mga youth. Hindi niyo ba iniisip mo na yon? Itong mga kabataan ay masyado pang maaga para, para pumasok kayo sa ganitong mga puli-politika na ito. Dapat isipin niyo muna yung inyong, inyong magagawa dyan sa inyong mga bara, nasasakupang barangay, no? Hindi yung sasali muna kayo sa mga pitipetisyon. Tingnan niyo yung nangyayari. Diba? Medyo magulo eh. Oh, may problema sa B A R M, may T R O. So palagay niyo ba magti-T R O din yan sa B S K E? Hindi, di ba? O unconstitutional, yun po pwede. Ang tinitignan na lang po natin dito ay yung desisyon ng A C na uh, kung unconstitutional ba or constitution. Pero pag kahit man magkaroon po ng desisyon yan, constitution or unconstitutional, ando na po tayo eh. Talagang uh, iisipin natin na nakikita natin na talagang mauurong na. Di po ba? At kung iisipin natin, kung tutuusin din naman ay ang batas na nagsasabi na December one ay natapalan na po ng R A one two two three two na. Ayun na po yung umiiral na batas ngayon na sinasabi nga ay uh, sa susunod na taon na. Eh, paano naman kung unconstitutional? Siyempre, okay, sabihin na natin na naurong kailan. Okay, unconstitutional. Tapos naurong o kailan? Ay, hindi natin alam. Ang makakasagot po niya, siyempre, yung uh, uh, itatakda dito ng, uh, ng Korte Suprema. At siyempre, nandyan din yung Comelec, kung kailan sila, uh, mag, uh, magko-comment yan sila eh. Sasabihin nila kung kailan talagang mas maganda. Siguro ang mga kalagitnaan ng taon na twenty twenty-six, kung mauurong lang din naman. Pero para sa akin, kung mauurong lang din naman, uulitin ko, no, dapat konstitusyon para less mga issues-issues pa na yan. Alright, ayan po yung ating uh, pinunto ngayon mga kababayan. Itong uh, sa B A R M, uh, dapat din malaman din natin ito eh, no? Itong uh, uh, Act B A A seventy-seven, ito yung pinitisyon at uh, babalik sa Act B A A fifty-eight Old Law. Ito kasi yung mga Bangsamoro Parliamentary, you know? Uh, B A R M Redistricting Law. Hindi po ito uh, pinag-uusapan dito ay term setting, iba po ito. Iba po ito dito sa B S K E. Kaya dito may T R O sa B A R M.
Kasi iba na nga itong term setting bill na ito eh. Maaaring yun ang dahilan. At uh, tignan natin kung anong magiging uh, desisyon dito ng Korte Suprema. Pero titignan natin yung panahon ngayon, sitwasyon ngayon. Gahol na. Sobrang kulang na po sa oras. Okay, so ano ba yan? Parang himala na lang ba ang pwedeng tsansa ng B S K E? Hindi pa rin po natin inaalis yung uh, maliit na posibilidad. Meron pa rin po. Sinabi ko yan nakaraan, meron pong maliit na posibilidad pa rin ang B S K E uh, twenty twenty-five. At yung maliit na yan, dihadong-dihado, pwede magkadihaduhan. Mga kababayan, isipin po ninyo din yan, ha? Ayan, kaya lang ako masyadong kung iba iniisip, napakabias ko, hindi po. Tinitignan ko na yung sitwasyon. Sitwasyon lang po, kumbaga reality check po ito. <clears throat> Okay mga kababayan, sa mga bago na padaan dito, pa-comment po at pa-share din ang uh, ating uh, video. Ayan, subscribe. Hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod po. God bless you all.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it. We live.